Matagumpay na isinagawa ng MARINA Regional Office 1 and 2 ang 4th Quarter MSAB Meeting sa San Fernando City, La Union, kung saan tinalakay ng mga stakeholders ang updated safety standards sa ilalim ng MARINA Circular SR-2025-02 at ang mas pinalawak na access sa Maritime Safety Investigation Reports para sa higit na transparency at maritime safety learning. Ipinresenta rin ang MARINA Circular DS-2025-03 na nagtatakda ng mas pinasimpleng proseso sa documentation ng wooden-hulled recreational boats at ang 5-in-1 safety certificates para sa mas maayos na serbisyo. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga stakeholders sa patuloy na suporta at serbisyong ibinibigay ng MARINA. Binigyang diin naman ni OIC Regional Director Attorney Fernan Cabral ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na pakikipagtulungan upang higit pang mapalakas ang maritime sector sa rehiyon. Ito si Ardeline Hestre, nag-uulat para sa MARINA DGTV News on Deck.